Uy, pupunas ng kotse niya. Oh. Sipag mo naman dyan. Sipag mo naman, pupunas ka ng kotse.
Ulang-ulan eh.
Ayos ah. Gusto mo bang ano, gusto mo bang bigyan kita ng ano, ng mga yung mga panglinis ng brake, pampakintab ng sasakyan, motor.
Ano? Oh?
Oo, pampalinis ng chain cleaner, C V T cleaner. Pero ang bibigay ko muna sa iyo ngayon, ano muna, mga cleaner muna.
Oh.
Ah, bigyan kita, bigyan kita isa. Ha? Bigyan kita.
Cleaner.
Oo.
Bago pa itong sakyan, hindi kailangan pa brake cleaner.
Ibibigyan lang kita.
As pag motor.
Oo. Oh, tayo mo ko dyan, bibigyan kita.
Sige.
Bigyan natin to. Ano mo isa lang, bibigay ko sa isang kahon. <laughs> Ito, alisin mo muna yung mga yan. Oh. Yan, tire sealer. Meron din lithium grease para sa chain and sprockets. Tapos oil metal treatment. Ito bibigay natin sa kanya. C V T F I cleaner. Alam mo, isa lang. Ba? Ha?
Oh shit, not good.
Sakit! Akala ko, isang buti lang.
<laughs> Wala mo sinabi isang bote ha. Sabi ko isa lang ha. Isang box.
Sakit.
<laughs> Maganda yan. Aeropack yan.
Oo nga, oo nga, Aeropack. Sa mga, ayun nga, uso ngayon ang ano, yung mga nag, nagbakasyon or kaya nag, nag-outing.
Oo.
Siyempre, check first your, your brakes, batteries, at saka yung gulong, chain, o hindi, pati sa mga sasakyan, yung gulong, yung mga gulong ng sasakyan, kailangan make sure na mga preno.
Oo, brakes. Uh, chain. Chain din. Oo. Mga, mga preno.
Siyempre, pag nagpalit ka ng brake pad, maglinis ka rin, maglilinisin mo rin yung brakes, di ba?
Oo.
Brake cleaner.
Ah, yun no.
Oo.
Aeropack brake cleaner.
Tapos yung mga, yung mga kinakalawang o kaya mga kailangan mo ng uh, oo, lit, grease, lithium grease.
Ng grease. Kailangan ng ano.
Katulad, ito ideal for chain.
Ah, chain and sprockets.
Oo.
Sa mga babiyahe, mga nakamotor, no?
Yeah. Oo, the best to kung halimbawa three hours or two hours bago mo siya gamitin.
Ah, bago mag-take off.
I-apply, bago mag-take off, i-apply mo to siya. Sa halimbawa, sa kadena, sa gabi pa lang, i-apply mo na.
Para akin bukasan.
Para kumakapit na yung grease niya.
Hmm.
Oh, at saka sa mga bumabiyahe, lalo sobrang init, may mga gulong na, na napako, tapos sumisingaw, meron tayong tire sealer as ano, tire sealer inflator.
Hmm. Tire sealer.
Pero take note, pag once na ng tire sealer inflator, na, mayroon ng ganito ang gulong mo, mayroong limit na takbo.
Hmm.
Para lang makarating ka sa vulcanizing man, eighty kilometers.
Hmm. eighty kilometers, ayan.
Ayun, maximum na yan.
Ah, yan lang dapat tatakbuhin mo pag naka, ano na yan.
Oh, oh, siyempre dapat sundan natin para maiwasan din yung aberya sa daan o aksidente sa daan.
Ah, aberya sa daan.
Tsaka, yun, gamit ko sa ano sa scooter ko, yung two fifty c c na B M W.
Scooter mo. Ah.
Pero minsan hindi ko na sinasabi yung M W eh.
<laughs> Mar marami, marami naloloko yun.
Ano mo yan? B M W, akala na B M W. <laughs> Pero B M W, bit anuin, two fifty.
<laughs> Ah, ah.
Ito ang gamit ko.
Ah, para saan ba yan? Ano?
Uh, oil and metal treatment
Para better engine protection.
o better engine protection. At saka sa mga luma nating motor. Luma na yan, eh, two thousand one.
Ah, luma na.
O, siyempre, medyo yung tuhod-tuhod niya medyo kasukasuan.
Kasukasuan.
Kailangan na ng ano kasi wala nang, wala nang lubricant.
Ah, bukod sa langis.
Oo.
Bukod sa langis.
Bukod sa langis na malupit, lagyan pa rin natin kasi medyo luma na siya at saka rare yan eh.
Ah, oo.
Mahirap pag masira.
Oh, <laughs> hirap pyesa.
Oo, oo, <laughs> mahirap ang pisa.
<laughs>
<laughs> Kaya kailangan natin to, oil treatment. Ito, C V T cleaner, F I cleaner, saka minsan nag-change oil ako. Di ba pag mag-change oil ka, hindi maiwasan lalo sa big bike, medyo maraming, maraming elbow.
Hmm.
Mabasa yung ano, mabasa yung elbow pag umaandar na usok.
Ah, oo. Pag nababasa ng langis.
O, ito yung ginagamit ko, yung mga oil na nagtagas, pag ginagamit natin yan, may mga oil seal yan, magkakaroon talaga ng leak yan sa katagalan kasi mayroon siyang ano eh, life, life, lifespan yung bawat, bawat pisa.
Leak. Lifespan. Bawat pyesa. Oh.
Tulad ng oil seal, pag tumaga, tumagas, nagigitata na yung ano mo, makina mo. Ito yung pang-apply ko.
Ah, yan ang ginagawa mo panlinis.
O, yung ginawa kong panglinis. At saka throttle body.
Hmm.
Dalawa, at saka, dalawa yung ginagamit ko sa throttle body.
Throttle body. Oo, tsaka,
At saka sa chain.
ah, pwede panlinis ang chain din yan.
Pwede na panlinis ng chain. Kailangan linisin maigi bago mag-apply ng ito, ito gamit ko sa chain.
Hmm. Ah. Hmm, kasi ideal yan for chain and ano eh.
Oo. Ideal for chain yan.
Chain and sprockets eh.
Pagkatapos maglinis dito sa chain, uh, lithium grease ang gagamitin ko.
Hmm.
Ideal for chain. Tulad sa motor ni Rockdot, uh, ina-apply, ina-apply niya to.
Oh.
Uh, halimbawa, magre-restruct siya. Sa gabi pa lang, uh, ilagay na niya.
Ilagay na.
At saka ito, gamit ko rin sa throttle body. Dalawang ginagamit ko sa throttle body.
Ah.
Ito, pag throttle body talaga siya.
Ay, yan, oo.
Uh, throttle body cleaner talaga siya.
Ito, pagka yung sobrang madumi na talaga.
Oo, sobrang dumi na talaga yung talagang matindi na ang pagka-stack ng motor. Mas dumikit na talaga ang gum, lalo na sa mga injector. Sa mga, ang hirap tanggalin yan pag nasa loob na ng injector.
Hmm. Nag-stack up na dun.
Nag-stack up na. So ito nang bilang ano ko.
Oo, pampatunaw talaga yan.
O, papatunaw talaga. Pero pagka yung mga, halimbawa, uh, hard P M S, katulad ng mga forty thousand or thirty thousand mileage, alikabok-alikabok, o kaya yung mga dumi lang sa paggamit.
Pero, yung mga alikab-, alikabok, alikabok lang. Hmm, ayan lang, para di masyadong ano.
Oo. O, kasi kahit tumama sa pintura, okay lang.
Ah, walang ano, walang reaction.
Oh, wala siyang, walang reaction. Ito talaga, talagang ulitin ko to siya. I-take note ko lang siya. Uh, ito talaga pagka yung nag-i-stack. Minsan kasi yung mga motor na na-stack, di ba minsan hindi na mapit yung cylinder kasi yung butterfly doon nag-stack up na.
Hmm. Stack up na.
Lalo na sa big bike, apat yun.
Ah.
So apat din yung butterfly na binibira niya. Minsan hindi na nag- hindi na mapiga.
Hmm.
Ito yung ginagamit ko.
Hmm.
Kasi nakalagay dito, ideal for sticky choke and throttle, throttle valves.
Throttle valves.
Uh, linkage, ano, linkage, oh.
Linkage. Ah. Heat riser valves.
Heat riser, o oh, valves and P C B and E G R valve. E G R valve,
Ah, yun, yun yung mga umi-stock up talaga na kadalasan eh.
o, o yung exhaust gas return. Ando kasi puro carbon yun doon.
Ah, ah, oo, puro carbon.
<laughs> Galing, galing sa tambutso yun eh.
Oo.
Oh, so ito talaga.
Oo, kasi ano talaga yun? Talagang matigas tanggalin yun.
Talaga, oh, lilinisin niya yan.
Mm, kaya pala sobra mm, matapang.
O kaya sobrang tapang ito.
Mm.
Kaya take note sa mga gumagamit nito, huwag mo isprayan yung mga fairings. <laughs> Madama yung fairings kasi talagang may posibilidad na maano yung ano, ang pintura.
<laughs> Matanggal talaga yung pintura.
O, kasi talaga sa mga ano to, sa mga hard ano talaga to.
Mga na...
Pang malupitang dumi na talaga <laughs> ang gagamit dito.
Mm.
Okay mga boss, mga sir. At maraming salamat at
Ayos ba yung binigay kasi? Ayos ba?
sige na, parang napungi ako. <laughs> Maraming salamat mga boss, mga sir.
<laughs>
At focus lang at marami pa tayong matutunan sa alam ko na. <laughs>
Punas ka ng sakyan mo dyan, ha? <laughs>